Minsan na akong nadapa, natulala, umiyak ng malala at namayat pa nga dahil sa pangiiwan mo. Muntik na rin mawala ng trabaho dahil masyado kong dinamdam yung ginawa mo. Nakiusap ng todo-todo kahit ipinapamukha mo na sa akin na hindi na ako ang mahal mo. Saglit lang naman yung hinihiling ko eh, hanggang sana makalimot ako. Pero hindi mo rin ako pinagbigyan. Pero buti na lang, nandyan yung mga kaibigan na hindi ako pinababayaan at lagi akong sinasamahan. Mahal pa kita pero hindi na aabot sa puntong hahabulin kita. Mahal pa kita pero hindi na sa'yo magpapakatanga dahil ako'y natuto na na hindi lahat ng darating sa buhay mo ay mananatili. Hindi porket mahal ka ay hindi ka nasasaktan. Siguro, yun nga talaga ang kahalagahan ng salitang break up, no?